Mga kapatid ko sa pananampalataya, patuloy po tayo magbibigay ng linaw at sasagot sa inyo po mga katanungan. Basahin po natin itong kanyang mga ibinigay na talata. Ano ba ang kanyang pagkaunawa? At tayo, bibigyan po natin ito ng linaw. Ano po? At basahin natin itong kanyang ibinigay na talata sa Isaiah 14:15. At ito'y babasahin natin mamaya sa Tagalog. At ito yung kanyang komento. Sabi mo kasi ang mga gumagawa ng mabuti sa Sheol ay sila pumupunta. Sa palagay mo kaya kung totoo ang sinabi mo tungkol diyan, tatanggapin ang tinutukoy ni Isaiah sa talatang iyan? Ikaw na lang kumilala diyan kung sino siya at sabihin mo uli na ang mga pumupunta sa Sheol ay yaong gumagawa ng mabuti at yung masama sa Hades. Basahin mo, kapatid na Owen, para malaman mo yung mga unawa mong hindi tama. Ngayon mga kapatid, tingnan natin kung sino ang hindi nakakaunawa sa banal na kasulatan kasi kailangan po talaga natin ng unawa na may karunungan at kaalaman sa mga salita ng Diyos. Kasi kung hindi natin ito malalaman, ano ho, kung hindi rin tayo pagkakalooban ng ganitong karunungan, hindi natin ito maipapahayag ng tama. Lalong-lalo na po sa mga nakikinig. At sila po nagsasabi na sa atin daw ay napapahamak daw yung nakikinig sa atin. Pero sa tingin ko naman hindi sila mapapahamak. Marami pong nakakaunawa dito. Mga kaibigan at mga kapatid ko sa pananampalataya, itong mga nagtatanong na ito, naghahanap sila ng palusot para lang siraan tayo. No? Pero tayo, hindi tayo padadaig sa kanilang mga paratang sa atin na kung saan ay wala daw tayong unawa. So halika't ating linawin ang mga talatang ito. Ngayon, nagbigay po siya ng talata na Isaiah 14:15, kaya ating babasahin. So basahin po natin. Ating basahin, gayon may mababa ka sa Sheol, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hukay. Can you imagine? Marami palang bahagi yung sinasabi ditong kaduluduluhang hukay. Kaya nga po, kung hindi natin ito aalamin, mga kapatid ko sa pananampalataya, pag sinabing mga, ay hindi lang iisa yung lugar na yon. Kung ating sasaliksikin na mabuti ito para makita natin at malaman natin, para magkaroon tayo ng idea at kaalaman, sapagkat kung hindi natin talaga ito uunawain, malilito ho talaga tayo. Pero ako'y salamat sa channel nito kaya tayo nagbukas para alamin natin ang mga katotohanan. At doon sa mga malalalim na mga pahayag ng Diyos, kung hindi natin ito matuklas, pero sa gabay at tulong ng Diyos, Maipapakita ito sa atin. Ano? Ngayon, dahil nagbigay siya ng isang talata, ano ba ang naganap at nangyari dito? Kaya huwag ho basta-basta tayo magbibigay ng talata kung hindi natin binabasa ang buong pangungusap. Kaya ngayon, aalamin natin sino ang tinutukoy dito sa talatang ito. Kaya babalikan natin yung verse 12, 13, 14 hanggang 15 para maintindihan natin. So doon muna tayo magbabasa para makita natin ano yung kalalagayan ng tinutukoy po dito. So basahin muna natin yon. Ano ho? Balik muna tayo sa verse 12. Ano't nahulog ka mula sa langit, o tala sa umaga, anak ng umaga? Paanong ikaw ay lumagpak sa lupa? Ikaw na siyang nagpahina sa mga bansa. At sinabi mo sa iyong sarili, ako'y sasampa sa langit. Aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos at ako'y uupo sa bundok ng kapisanan, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hilagaan. Ako'y sasampa sa itaas ng mga kaitaasan ng mga alapaap. Ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Gayon may mababa ka sa Sheol, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hukay. Ngayon, ating unawain ang ating binasa. Kung babalikan po natin yung verse 12, ang tinutukoy pala dito ay yung si Satanas na nagmataas. Itong Isaiah 14:12, itong tinutukoy po na tala sa umaga na walang iba ay si Satanas po yan. Isang anghel na nagrebelde sa Diyos. Meaning, pagdating dito sa 15, dahil siya ay nagmataas, dahil gusto niyang agawin o makipantay sa Diyos, doon sa trono ng Diyos, ano po? Dito, meron pong ipinapakita yung pagmamataas ng isang anghel. Nakita po ninyo na tinatawag na Satanas. Yung iba sinasabi Lucifer daw siya. Pero tayo, pinapakita lang natin na yung mga nilalang na ito ay gustong makipantay sa Diyos. Kung pupuntahan natin yung verse 14, ang sabi po dito, ako'y sasampa sa itaas ng mga kaitaasan ng mga alapaap, ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Gusto niyang makipantay sa Diyos. Nakita po ninyo? Kaya ano po ang nangyari sa kanya? Ito po, sa verse 15. Gayon may mababa ka sa Sheol, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hukay. Meaning, may mga bahagi pala yun. Ibig sabihin, kung itong ating pinag-uusapan, ano, medyo matagal po ang ating discussion dito. May ilang araw na tayong humahalukay, inaalam natin ang kahulugan ng Sheol, ng Hades, di ba? At ngayon, nakita natin, para maipakita natin, ano ba yung mga bahaging kaduluduluhan ng hukay? May mga bahagi daw pala ito.
Ngayon, para makita natin, ano ba yung Sheol, ano ba yung Hades? So, ibig sabihin, kung pupuntahan natin yung Lucas, ano po, para maintindihan natin, doon sa Lucas 16:23 na kung saan ay dinala si Lazarus at yung mayamang lalaki na kung saan ay napunta ng Hades. Di ba? Nakatingala. Basahin nga natin para mapansin natin dahil may bahagi pala yung sa ilalim ng hukay. Kalaliman, ibig sabihin po doon. So pupuntahan natin at para maintindihan natin at basahin natin. Lucas 16:23. At sa Hades na nasa mga pagdurusa ay itiningin niya ang kanyang mga mata at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. Ngayon, kung i-imagine po natin, bakit po nakatingin? Ngayon, kung i-imagine natin, yung isang lalaking mayaman naroon sa Hades at tinitingnan si Lazaro doon sa piling ni Abraham, bumasa tayo ng ibang salin para makita lang natin ang sitwasyon ng dalawang ito. Dito pa rin po sa 16:23. At mula sa Hades na kanyang pinagdurusahan ay tumingala siya at nakita sa malayo si Abraham at si Lazaro sa kanyang kandungan. Meaning, nasa lower part po yung Hades. Ang tanong, di ba't napag-aralan natin, saan nakalugar si na Abraham? Anong lugar po yon? Nakita po ninyo? Lugar din po yun ng mga patay na tinatawag na Sheol. So meaning, yung first level, yun ang Sheol. Yung second level, pababa, yun po yung Hades. Ang tanong, dito natin malalaman. Di ba't may mga level po yan? Hindi magkakasama ang mga mabubuti doon sa masasama. Kaya ibig sabihin, yung taong makasalanan at masasama, nasa Hades. Nasa kalaliman po yon. Nasa ilalim ng Sheol. Sapagkat sina Abraham at yung si Lazaro, tinitingalaan nitong mayamang lalaki. O ulitin natin. Tumingala siya at nakita sa malayo si Abraham. Meaning, may level, may bahagi. Kung babalikan po natin ito, no, puntahan natin. Balikan natin itong Isaiah 14:15 para lang maintindihan natin, ano? Gayon may mababa ka sa Sheol. Ibig sabihin, mas malalim do sa Sheol. Kasi ito may mga bahagi. Kaya po ang sinasabi dito, sa mga kadulo-dulohang bahagi ng hukay. So pinakadulo na pala yun. Sino yung napunta do sa pinakadulo? Yan ang ating alamin. Sapagkat dito po sa Isaiah 14, ang tinutukoy diyan yung mga anghel na nagkasala sa Diyos. Saan dinala? Doon sa kadulo-duluhang bahagi ng hukay. So naintindihan po ninyo? Ngayon, ating unawain ano po. Yung unang bahagi, maaaring ito yung Sheol. At yung sumunod na bahagi, ito naman yung Hades.
At yung sumunod pa doon sa kaduluduluhang bahagi, dito naman yung mga anghel na nagkasala sa Diyos. So malinaw po ba? Uulitin ko, yung unang bahagi, maaari nga itong Sheol, dito napunta sina Abraham at si Lazarus. At yung sumunod na bahagi na tinatawag na Hades, na napunta dito yung lalaking mayaman, ibig sabihin, walang pananampalataya, mga taong masasama, hindi sumusunod sa Diyos, napunta ng Hades ng paghihirap. Yung sumunod na bahagi. Ano ha? At yung sumunod pang bahagi, sa kaduluduluhang bahagi, dito naman yung mga anghel. Ibig sabihin, nakasegregate, hindi magkakasama. Hiwalay-hiwalay yung mabuti, masama at yung mga anghel na nagkasala sa Diyos. So pansinin natin sa ibang salin, ano ba ang nakasalin dito? Tagalog ang Biblia naman natin basahin. Diyan din po ha, hindi tayo naalis sa talata na kanyang ibinigay para lang maintindihan natin. Kasi po tayo, hindi tayo padadaig kung ang ating kaalaman ay yung kaalaman din nila. Ang ating kaalaman ay binabase natin sa kasulatan. Kaya muli natin basahin ito, ano? Kaya ho may mga kanya-kanyang salin para mabasa natin at maintindihan natin. Kaya nagbabasa-basa tayo, ano? So basahin natin dito sa Tagalog ang Biblia. Gayon may ibinaba ka sa Sheol. Sino yung ibinaba sa Sheol? Sa mga pinakamalalim na bahagi ng hukay. So nakita po ninyo, kasi marami po yung tinatawag na bahagi. Unang bahagi, Sheol. Yung sumunod, yung Hades. Naroon naman yung masasama. At doon sa pinakamalalim na bahagi ng hukay, doon naman inilagay yung mga anghel na nagkasala sa Diyos. So malinaw po. Kaya dito sa tinatanong ng ating mga kaibigan, mali daw yung ating unawa. Eh ngayon, ano naman tawag doon sa lugar ng mga anghel, doon sa pinakaduluhan ng bahagi ng hukay? Ngayon, tanungin natin itong nagkomento sa atin. Pakilagay po sa ating comment section kung alam mo yung pinakaduluhang bahagi ng hukay na doon dinala naman yung mga anghel. Ano ang tawag sa lugar na yon na pinagdalhan ng mga anghel na nagkasala sa Diyos? Yan ang assignment ko sa kanya, pati doon sa ating mga nakikinig ngayon. Paki-comment lang po doon sa ating comment section para malaman natin. Ano po? So salamat po sa inyong pag-response at makakatulong po tayo sa lahat ng nakikinig sa ating channel. At ngayon, magpatuloy po tayo. Kaya tayo, nagsasaliksik at inaalam natin para hindi tayo madaya ng sinumang nangangaral na walang unawa. Kaya sinasabi niya, wala daw tayong unawa. Yan, ipinakita ko po sa inyo. Ang mga bagay na ito, yung ibinigay mo palang talata, nagpakita pa na at nailinaw sa atin na mayroon palang kaduluduluhang bahagi ng hukay na kung saan yung mga anghel dito sa talatang ito na ibinigay mo na nagkasala sa Diyos, diyan dinala. Ngayon mga kapatid, bago ko tayo dumako doon sa pangalawa niyang komento, ano ha?
Gusto kong i-clarify lang itong ating napag-aralan. Tandaan po natin, yung Sheol, Hades at yung kaduluduluhang bahagi ng hukay nakasegregate. Yung mga nasa Sheol, ito po yung mabubuting tao, mga nagtitiis, mga mananampalataya, yan po ay nakasegregate. At yung sumunod na bahagi na Hades, yung mga walang pananampalataya. Kaya sinabi nga ni Jesus doon sa Juan 3:18, ang hindi sumampalataya ay hinatulan na. Kaya mayroon pong pagdadalhan yung mga taong hindi mananampalataya, hindi sumusunod sa Diyos, yan po, Hades ang pupuntahan. At doon naman sa bahaging kaduluduluhan, mga anghel na nagkasala sa Diyos, kaya nakasegregate. Ano ho, hindi sila magkakasama. So malinaw po ba? Kaya ngayon, ipagpatuloy natin itong kanyang pangalawang katanungan. So malinaw po ba? Bago natin ito ituloy, paki-subscribe naman po ng ating channel. So natutuwa ako kung may nagsasubscribe at may nagla-like kasi nagiging masipag naman ako sa paghahanap ng mga sagot sa inyong mga katanungan. Ano po? Kaya dito, hindi tayo para sila ay saktan ng kalooban, kundi ilinaw ang mga katanungan ninyo. Katulad po nito, no, ay sinasagot lang po natin sa pamagitan ng kasulatan nang sa ganun tayo ay magkaroon ng kaunawaan. Mabigyan tayo ng wisdom, knowledge, and understanding sa salita ng Diyos. At ngayon basahin natin itong kanyang pangalawang katanungan para maintindihan niya, para hindi na siya manlait sa atin kasi yung kanyang palalait baka bumalik sa kanya. Baka siya pa ang maparusahan ng Diyos kasi wala siyang pagpipigil sa kanyang dila. Sapagkat yung dila, yan din po ang isang bagay na magiging kasalanan sa Diyos kung hindi mo pipigilan ang dila sa pagsasalita ng hindi mabuti. Ngayon, ituloy natin itong mga katanungan mo at komento mo na kung saan ay sinasabi mo wala kaming unawa. O babasahin ko uli. Ikaw na lang kumilala dyan kung sino siya at sabihin mo uli na ang pumunta sa Sheol ay yung gumawa ng mabuti at yung masama, Hades, ay di patutunayan din natin. Ngayon, para maintindihan natin at maunawaan natin maging siya na kung saan ay nagkomento na hindi niya nauunawaan ang kanyang pinagsasabi, ay di patutunayan natin na yung mga pumunta ng Sheol ay yung mga gumawa ng mabuti. Titingnan natin, bibigyan pa kaya ng buhay na walang hanggan. Pero yung gumawa ng masama, di ba't Hades? Di ba't nagdurusa ang mga kaluluwa diyan? Pagdating po ng paghuhukom, may kaparusahan pa yan. Dadalhin nga doon sa dagat-dagatang apoy. Para mapatotohanan natin na humahatol siya ng mali at mali ang kanyang unawa. At ito'y ililinaw sa atin ng ating Panginoon Kristo. Kaya babasahin natin na yung mga napunta ng Sheol, bibigyan niya ng buhay na walang hanggan. Tutubusin yan diyan sa lugar ng mga patay na tinatawag na Sheol, at yun naman gumawa ng masama, parurusahan din yan sa pagdating ng paghuhukom ni Kristo. At basahin na natin ang sagot. Narito po, makikita natin sa mga sulat ni Juan 5:27, ang nagsasalita dito ay ang ating Panginoong Hesus para hindi galing sa akin ang sagot, mismo kay Kristo. Basahin natin. At binigyan niya siya ng kapamahalaang makahatol sapagkat siya'y anak ng tao. Sino po yun? Si Kristo po yan. Ituloy po natin. Huwag ninyong ipanggilalas ito sapagkat dumarating ang oras na ang lahat ng nangasa libingan ay makakarinig ng kanyang tinig at magsisilabas. Ang mga nagsigawa ng mabuti ay sa pagkabuhay na maguli sa buhay, at ang mga nagsigawa ng masama ay sa pagkabuhay na maguli sa paghatol. So ito yung sagot natin. Malinaw po. Kaya mabubuhay na muli. Kaya yung mga gumawa ng mabuti, siyempre yung pumunta ng Sheol, mga mabubuti doon. Kaya yung sinasabi mo, ay mali ang iyong unawa. Hindi kami mali ang unawa. Kayo po ang nagkakamali. Kaya nililinaw natin yung napunta ng Sheol, mga mabubuti, mga nagtitiis, mga mananampalataya. Kaya naroon sila sa Sheol, nagpapahinga o inaaliw ang kanilang kaluluwa. Samantalang yung sa Hades na nagsigawa ng masama, sa pagkabuhay na muli, haharap sila sa paghatol. O di ba't malinaw ang aming sagot? Kaya po kami sumasagot ayon sa kasulatan na sinasabi mismo ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya ang aming sagot hindi nanggaling sa aming sarili, mismo kay Hesukristo na nakasulat sa banal na kasulatan. So malinaw po ba sa iyo? Kung hahatol ka sa iyong mga sinasabi sa amin na kami ay mali o mali ang aming unawa o hindi tama, eh kayo po ang nagkakamali kasi ang aming paliwanag nakabase sa kasulatan at mismo sa salita ni Kristo. So basa tayo ng ibang salin para maintindihan ano po. At babangon sila mula sa kanilang libingan, ang mga gumawa ng mabuti ay bibigyan ng buhay na walang hanggan at ang gumawa ng masama ay parurusahan. So ibig sabihin may pagkabuhay na muli. Kaya yung kanilang kaluluwa naroon pa ho sa lugar ng kanilang pinatutunguhan. Kung mamasama ka, naroon ka sa Hades. Kung ikaw ay mabuti, mananampalataya kay Kristo, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Ngayon, kaibigan, sabihin mo sa akin kung hindi ako nagsasabi ng katotohanan. Kaya pawang katotohanan lang po ang sinasabi dito sa ating channel. Kung ayaw mo na makinig sa katotohanan, ay malaya kang makinig sa kasinungalingan. Ano po? Kaya dito, hindi po para tayo ay magsinungaling, kundi magsabi ng katotohanan.
Kaya salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po ang inyong lingkod at kapatid sa pananampalataya, Brother Owen. Sumainyo po ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa ating Panginoon Kristo na ating tagapagligtas. Salamat po na kayo ay nakaunawa na naman, nadagdagan ang ating karunungan at kaalaman at pangunawa at maging matatag ang ating pananampalataya. Hanggang sa muli po mga kapatid, God bless you po sa inyong lahat.